Ang ganda pa, no?
Sir, ibas lang naman yan kung gusto nyo ano, wala namang ano, kung tutusin sa pintura niyan. Kung gusto nyo.
Uh, welcome sa another vlog. Okay, mayroon akong uh, binili na L three hundred. Yan, ito yung mahaba. Ayan. So, ano yung mga, mga dapat gawin? So, ang nakita ko dito, una, itong mga nasa tape, mga tape na to na kailangan linisin. Ayan. So, itong pintuan na kaliwa ng bintana, tsaka yung kabilang side. Ayan. So, dito. Ayan. Then, pangalawang uh, napansin ko dito, ito. So, wala ito. Basag ito. Uh, papalitan na lang yan. Okay. And then, ang ikatlo naman na, na ano ko, yung dito walang sandalan. Ayan. So, meron lang baba pero walang sandalan. Yung kabila naman, meron. Ayan. So, ito yung loob. May aircon pero hindi siya lumalamig. And then, yung kanyang bulb dito. Ayan. Medyo laglag. Hindi ito pwede. Kailangan gawin yan. And then, ito. Nagbutas sila dito para lang may kabitan ito. At kailangan linisin ito, pinturahan. Ganon din yung nakalagay na yun, yung L three hundred F B. Kailangan mapinturahan. Ayan. At yung mga gulong naman, ayan. Ah, pwede pa siya. Pwede pa. Apat yan. Mayroon ding reserve. Okay. May reserve. Ayun. Sa ilalim. Okay. At saka, okay, dito naman tayo sa harapan. Ayan. So, goods na goods pa yung ano niya, harapan. Ayan. Ayan. Dahil nga mahina yung kanyang aircon, ito yung ano, mayroong mga blower lang pang ano pang para hindi mainitan. Yan. So, tingnan ko naman yung makina. Ay, angat ko lang. Okay. Ito yung likod nitong upuan. Kailangan linisin. Ito yung pambira sa gulong. Ah, kailangan palitan. Kailangan ayusin to. Ito pala guys, by the way, hindi pwedeng walang early warning device. Bawal na bawal sa sasakyan walang early warning device. And then, yung kanyang tire wrench, meron din siyang jack. Ayun. Ayan. So, sa tools, ayan, isa-isahin natin to. Ayan. And then, na-test drive ko siya. Ang ganda ng clearance. Maayos din ang preno. So, maayos naman. Wala akong nakitang problema dyan. At saka yung handbrake. So, one click naman yung makina. Okay, tingnan natin kung anong ano ito, kalagayan. Okay, ayan. So, kung mapapansin, medyo may patak ng kaun-, may talsik ng kaunti. Ayan. Oh. So, posible na mayroong pressure ang kanyang dipstick. Check natin.
Okay, so wala naman. Ano lang ng kaunti. Pero wala naman tumatalsik. Siguro ito, pagka nagbubukas ng ano nito, tinatanggal, tumapatak dito. Ayan, so okay naman yan. Dito naman, ayan, good. Walang talsik. Ayan. Hindi siya tumatalsik, ayan. Okay, so maganda. Radiator naman. Ayan. Okay, so wala naman, okay naman. Ayan siya. Uh, wala namang bula. Ayan. And then, may napansin lang ako, may nagwi-wiggle sa part na to. Ayan. Yung belt. So, i-check natin yan. Baka yun yun. Kasi dito, imposible mag-wiggle to. Flywheel to eh. Ayun yun. So, kailangan ma-check ko siya. So, pansin ko lang, yung talsik dito sa ano, kanyang dipstick. Eto nakita ko. So, may kinalaman kaya ito? Tingnan natin. Kasi nakatanggal yung kanyang ano, walang ano sa air cleaner, nakatanggal yung hose. Hindi ko alam kung sinadya. Kaya nga, kung papansinin, may moist dito. Matanggal siya. So, kakabit ko siya kung anong epekto nito. Ayan, so parang pakiramdam ko, ang tagal ng ano to ah. Tagal na tong nakatanggal. Ayan. Pero lilinisin pa rin natin yung P C B valve nito. Ayan, so nakakabit na siya. Ayan, start natin. Nawala na yung talsik. Ayan. Wala na yung talsik. Nawala na yung talsik dito sa... Ayan, wala na. Okay, so... Ayan. Wala na. So, ibig sabihin po, malaki ang ang kinalaman na nakatanggal ito. Papunta sa air cleaner. Tsaka nawala yung panginginig ng makina. Nakatanggal ito. Nakata-, natanggal to yung hose sa air cleaner. Tapos ito. Yan. Tingnan naman natin langis. Ayan. Wala namang talsik. Ayos. Oh. Ayan po. Hindi niya maala. Ano. Ibig sabihin maganda talaga. Ayan. So, salamat. Salamat sa Diyos at saka mag-, napakaganda ng, uh, makina pa nito. Okay. So, maswerte yung taong bumili nito dahil bago ko siya ibigay, inangnan ko muna lahat, ayusin ko muna bago mapunta sa kanya. Ayan, so ayos. Okay na. Um, pero mamaya lilinisin ko din yung E G R kasi para one hundred percent talaga yung may-ari hindi nasasakit ang ulo niyan. Okay, so yun lang.
Yan, so far, okay naman. Wala akong nakita na ano, kung sakali na kayo ay uh, bibili talaga ng sasakyan, siguraduhin nyo talaga lahat. Una, papers, yung mga dokumento. Kasi sa dokumento, kapag mayroong alarm ang sasakyan, kahit anong gawin mo, hindi mo yun malilipat sa pangalan mo. At pag nahuli pa yan, yari. Number two, na kailangan anuhin mo, yung makina. Baliwala yung body, baliwala po. Kahit ano pang body niyan, kung ang makina one hundred percent maganda, wala kang poproblemahin yan. Katlo, yung gulong. Kailangan yung gulong niyan, baka mamaya pagbili mo pa lang, masiraan ka na sa daan. Ikaapat, yung mga pangilalim. So yun, kailangan po kilatisin pag bibili kayo ng segunda mano sasakyan. Natural, segunda mano yan, hindi na yan bago. Ay magkakaroon kayo ng mga ma-encounter ng mga problema habang nasa inyo na kayo na nagmamayari. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong support. Bye bye, God bless.